Okay naman siya, makapal. Okay lang. Maganda na rin ngayon. Testingin natin kung pagluto, hindi siya dumikit talaga. Ayan, dumating na yung aking order sa TikTok. Kawali, pampritong mga isda. Kaya ako bumili ng ganito para sa mga isda. Ngayon, testingin natin. Magigisa ako ng, pwede rin siguro dito. Ayan. Magigisa ako. Dahil ako lang naman ang kakain. Pwede na rin to dito kasi maliit siya. So, tara mga kananay, itesting na natin itong nabili ko. Kadarating lang. In-unbox ko na. In-unbox! Unbox! <laughs> Tara, magluto na tayo. Yan. Magluto na tayo mga kananay. Ayan ang aking nabili. Hello, hello, hello. Ako'y magluluto na naman ng baboy, baboy, baboy. So, may nabili po ako mga kananay sa isang platform sa TikTok na kawali. Ititesting ko siya kung maganda rin siyang gamitin. Ayan. Wait. <laughs> Ayan ang nabili ko. So, alam naman natin mga kananay, gusto natin pag nandito tayo sa kusina, may maayos tayong gamit. Yan tayo mga nanay, diba? So, ayan. Testing natin yung aking bagong nabiling kawali. <laughs> Magigisa ako, magluluto ako ng menudong karne. Dahil dalawa lang naman kami at hindi naman masyadong kumakain ng baby ko, subo-subo lang yan at ako lang naman. So, pwede na to ditong iluto. Meron naman ako nabili malaki mga kananay, pang maramihan. Sa TikTok din ako. Ayan. Ito pa yung nabili ko sa TikTok. O, diba? Ito, pang maramihan. Iyon. Pang kunti lang yun. So, yun ang aking gagawin. Ay, ano yan, nak? Aking gagamitin. Ay! Huwag na, nak. So, tara mga kananay, magsimula na tayo magluto.
So, ayan na mga kananay, nagsindi na ako ng apoy. Medium lang. Painitin din muna natin ng konti yung kawali bago tayo magsimulang maggisa. Na po yung kawali. So, dahil isa siyang Tefal or non-stick, ibig sabihin, hindi dumidikit daw yung mga niluluto mo dyan. Tapos, kunti lang yung mantika. Kasi ang kagandahan pag Tefal, hindi siya masyadong mamantika. Hindi ka masyadong marami kung gumamit ng mantika. Kunti lang. So ako din, ayaw ko rin ng maraming mantika. Gusto ko lang din ng konti. Kasi alam nyo na, para sa health din natin yan. So ayan, mainit na yung kawali. I-try na natin yung, ipiprito ko muna kasi yung patatas saka carrots. So ayan, mainit na siguro yan. Dahil mainit na rin yung kawali. So, try na po natin mga kananay. Hindi tumatama yung camera doon sa kawali. So, ayan ang mga kananay. Hindi nga siya talaga, okay naman siya kasi yung mantika. Kasi inaano ko lang talaga yung mantika. Ayoko talaga ng maraming mantika pag ako nagluluto. So, okay lang naman. Kunti lang yung nilagay ko mantika. Sakto lang naman doon sa piniprito kong gulay na patatas at carrots. Ayan. Medium lang yung apoy.
Medyo luto na. Susunog na. Kasi dapat mag-brown-brown siya ng konti. Rin yung aking karne. Mamaya yan ay susunod ko ipiprito. Tapos igigisa ko. Lalagyan ko ng konting reno. Tapos tomato paste. Ayan ang aming ulam ngayong lunch. Kaluto na rin ako ng aming kanin. Ito ay brown rice. Hindi pa ako gumagamit ng white rice ngayon. Dahil medyo konti lang ang kinakain ko. Iwas ako ngayon sa carbs. Konti lang yung ano. Ayan. Prito natin to ng konti. Mag-brown siya. Kababad na to sa toyo, sa paminta. Hindi ko na nalagyan ng pinya, pineapple juice dahil nakalimutan ko. So, sunod na lang. Ayan. Takpan po natin para madaling maluto. Para yung init nandiyan pa rin sa loob. Na yung aking pinipreto.
Ayan, so far, okay naman po itong ating nabili. So, ayan, oh. Oo nga, oh. Ang ganda siya kasi hindi nga talaga siya dumidikit. Tingnan niyo mga kanay na, oh. Oh. Ayan siya, oh. Oh, hindi nakikita. Ayan, oh. Maganda nga. Para sa akin, ire-rate ko siya 5 star. Kasi maganda talaga siya. Non-stick siya. Ayan. Okay po siya mga kananay. Approve sa akin. Kasi ito yung gusto kong kawali. Yung hindi talaga dumidikit kahit magprito ka. Ayan. Saka, ang kagandahan pa po dito, pag mga Tefal, non-stick pan, eh, kunti lang yung nagagamit mong mantika. Iwas ka pa sa cholesterol. So, malapit na po yan mga kananay. Iaahon ko na yan. Magigisa na rin ako ng sibuyas. Kunti na lang. Kunting-kunti na lang. Mapiprito na siya. Okay na. Tayo ng sibuyas at bawang. Kunti lang din yan na ginamit ko mantika. Ayoko na masyado mamantika. Para healthy tayo. Kumakain tayo ng marami pero at least yung mga niluluto natin is healthy. Hindi masyadong mamantika. Natin yung ano lang po. Ayan mga kanana, inilagay ko na po yan. Inilagay ko na yung karne doon sa ginisa kong sibuyas. Tapos nilagyan ko na rin ng tubig para lumambot na rin siya. Sabay-sabay na lumambot. Tapos lalagyan po natin ng kunting tomato paste.
Ayan na, luto na ang aking kaldereta. Luto na yan mga kananay.
I got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum bum ba-dum.